Blood pressure na mas mataas sa one twenty over eighty. So, ibig sabihin, ang normal po nating cut-off ay one twenty over eighty. When we say one twenty, yun yung nasa taas, that is the systolic, and diastolic yung nasa ibaba. So, paano ba siya nare-record? It is the way na mag-pump yung heart. So, yung taas, lub, dub, lub, dub. So, yung lub is the taas, dub is yung pag-close. So, ayun. Sa blood pressure po yan. So, tingnan natin ano nga ba yung itsura ng puso. Ito po yung itsura ng puso ng tao. So, paikutin natin. Side view and front view. Ang shape po niyan ay hindi yung heart shape talaga. Yung inyong kamao, kapag inyong nilagay sa may dibdib, medyo on the left side nakatilt, yan po yung size ng puso natin. Kung ano yung size ng kamao nyo. So, marami po siyang ugat. Nga ba nagkakaroon ng hypertension or mataas na blood pressure? It is because of, unang-una, kapag ikaw ay mataas ang cholesterol mo, uh, mataas din yung triglycerides mo, may mga nagbabara sa puso. Pag ikaw ay natakot, nagulat, kahit sobrang saya mo, yung ating mga emotions can also affect our blood pressure. And then, kapag ikaw ay may kidney problem, masyadong matakaw ka sa maalat na pagkain, pwede ka rin magkaroon ng hypertension. Why? It is because hindi makalabas ang, ang tubig sa iyong katawan through your kidneys dahil kapag marami kang asin sa katawan ay naiimbak rin, gusto niyang tanggapin lahat ng tubig, kaya naiimbak sa katawan ang tubig, kaya ka nagkakaroon ng manas. Hindi makalabas as ihi, pwedeng mag-cause ng hypertension or pagtaas ng blood pressure. Again, uh, stress, kasi pag nai-stress tayo, sabi nga, involve ang ating emotions, kaya pwedeng tumaas pa rin ang blood pressure. Kapag ikaw ay sasabihin na puyat, well, pag napuyat ka, it is part of the stress. Maraming pwedeng panggalingan ang pagtaas ng blood pressure. Another one is, ang blood pressure nagbabago even after five minutes or one minute, two minutes, pwede siya magbago. Kailangan lang i-maintain natin siya within the normal range. Ano ba yung masasabing normal range? Uh, one twenty over eighty is the standard. However, kung ikaw ay nasanay na sa, let's say, ninety over sixty, yun ay pinaka-normal mo, it's okay. Kasi yun na yung kaya ng katawan mo eh. Kapag nag tumaas ka minsan sa one twenty over eighty, minsan may mga tao, nahihilo naman sila. So, Kasi sanay na yung katawan nila sa ninety over sixty. Para sa kanila, mataas yung one twenty over eighty. So, we set also uh, ano yung tamang blood pressure, case-to-case basis, but the standard is one twenty over eighty ang normal. May mga tao na one thirty over ninety is okay na sa kanila kasi pag bumaba naman sila sa one twenty over eighty, minsan nahihilo sila. So, eto yung mga taong uh, kalimitan, mga elderlies. Mga nasanay na yung katawan nila sa medyo mataas na kapag binaba mo yung B P, mas hindi nila kaya. So, yung pag ganon, kukonsider pa rin natin, normal pa rin sa kanila ang medyo slightly elevated. Kapag ikaw ay menopausal, mas lamang na may chance ka na magkaroon ng hypertension because the estrogen, progesterone ay mga hormones ng babae nakaka um, protect siya for hypertension. So, kapag ikaw ay nasa menopause stage na, medyo kailangan mo na talagang i-watch out din ang iyong blood pressure.